Paano makita ang future? Posible ba ito? And handa ka ba sa trauma na posibleng maidulot ng mga nakakatakot na bagay na maaari mong makita? Isipin mo, may kakayahan kang makita ang mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Ito ay tinatawag na clairvoyance o ang kakayahang makita ng mga bagay na hindi nakikita, at ito ay kusang nagigising sa pagkatao ng mga naghahanap ng kaalaman na lampas sa ating five senses. Sa video na ito, malalaman mo kung paano mo ma-activate ang iyong clairvoyance tulad ng mga tao sa kasaysayan na kilala sa kanilang visionary insights. And bibigyan kita ng mga hakbang sa pinakasimpleng paraan na ito ay madali mong maunawaan para mas mabilis mong ma-unlock ang iyong sariling kakayahan. May mga kilalang tao sa kasaysayan ng clairvoyance. Sa buong kasaysayan, ang clairvoyance ay parehong pinahalagan and at the same time, hindi rin ito nauunawaan. Ang mga taong tulad ni Joan of Arc na may mga prophetic visions na nagbago sa takbo ng mga bansa, and si Leonardo da Vinci kung saan ang kanyang mga sketches ay nauna pa sa future inventions, ay mga patunay sa kapangyarihan ng clairvoyance. Si Nostradamus, marahil ang pinakasikat na seer, ay sumulat ng mga pangitain or visions na patuloy na nag-iintriga at nalilito sa mga scholars hanggang ngayon. And while ang clairvoyance ay itinuturing na beneficial na psychic ability, ito rin ay may mga kaakibat na drawbacks or panganib. At the end, it all depends sa level ng consciousness at pananaw mo, kaya ang pinakamahalaga is magawa mo yung panglimang step na ituturo ko. And so, chill out ka na dyan kasi eto na. And make sure na panoorin mo hanggang sa huli kasi nasa huli yung pinakamahalagang steps na magpapabilis para ma-activate yung proseso ng pag-activate mo sa clairvoyance mo. May limang mabilis na hakbang para ma-unlock mo ang iyong clairvoyance. Una is palakasin mo ang iyong intuition. Simulan mo sa pagpapalakas ng iyong intuition. Ito yung natural na sense ng pagkatao mo na hindi nangangailangan ng logical na pag-iisip. Sa madaling salita, ito ang iyong kutob. Bigyang pansin ang mga kutob mo dahil kadalasan ito ang mga bulong ng iyong inner sight. Sanayin mo ang sarili mo na magtiwala sa iyong intuition sa pamamagitan ng paggawa ng maliliit na desisyon batay dito at pag-obserba sa mga resulta nito. Pangalawa is pag-aralan mo ang mga panaginip mo. Ang iyong mga panaginip ay mayaman sa clairvoyant growth. So, gumawa ka ng dream journal and hanapin mo ang mga simbolo and patterns na obvious sa mga panaginip mo. Subukan mong i-interpret ang mga ito and then i-connect mo siya sa iyong mga karanasan sa buhay. Pangatlo is yung visualization exercises. So, kailangan mo lang palakasin ang iyong mind's eye sa pamamagitan ng visualization exercises. Um, magagawa mo ito kapag inisip mo yung mga makukulay na scenes at mga bagay sa may pinakamaraming detalye na kaya mo. Maaari mong gamitin ang mga bagay na nakikita mo mula sa kalikasan or mula sa iyong mga alaala upang masanay ang iyong isipan sa paglikha ng malinaw na imagination. Pang-apat is meditation. Ito na yung pangalawa sa pinakamahalagang step na kailangan mong gawin sa pag-activate ng clairvoyance mo. So, ang regular na meditation ay makakatulong na linisin ang mental clutter and also ito yung magpapahintulot sa iyong clairvoyant abilities na magising naturally. Kailangan mo lang humanap ng isang tahimik na lugar and maglaan ng oras araw-araw para makakonect ka sa higher version ng pagkatao mo. Panglima and yung pinakamahalaga sa lahat is yung activation ng third eye. Ang third eye o ang pineal gland ay itinuturing na sentro ng iyong espiritual na pananaw at konektado ito sa iyong kakayahan na maging clairvoyant. Sa pamamagitan ng activation ng iyong third eye, maaari mong palawakin ang iyong perception at mas mabilis na ma-access ang mga clairvoyant na kakayahan. Ang pag-activate ng third eye ay isang proseso na maaaring magdala sa iyo ng mas malalim na kaalaman at connection sa espiritual na mundo. And sa pagpapalakas ng iyong third eye, hindi lamang ang iyong clairvoyant na kakayahan ang magiging mas malinaw, kundi pati na rin ang iyong pangkahalatan at mas malalim na karunungan sa higher dimension ng buhay na ito. Kung sarado ang third eye mo, maaaring medyo matatagalan ka sa proseso ng pag-activate ng iyong clairvoyance. And yan yung reason kung bakit meron akong mga video na may detailed explanation kung paano mo ma-activate ang iyong third eye. So make sure na panoorin mo siya kung gusto mong maging mabilis ang pag-activate mo sa iyong clairvoyant abilities. I will leave a link in the description below or click it right here. So hanggang dito lamang ako and see you in my next video.